Ulo.
Ulo ng?
Manok. Ulo manok.
Ulo manok? Kakainin mo yan? Gusto mo ng dugo?
Ayaw.
Bakit?
Tapos, tapon na papa. Wala na yun.
Sabi mo, kakainin mo yung dugo.
Hindi.
Hindi. Sabi mo nga kanina, kakainin mo. Oh. Oy.
No. Na, dugo manok. Dito.
Oh.
Patayin ko.
Kakainin mo.
Oo.
Ah.
Dito.
Nandiyan na. Nandiyan na yung ulo. Ulo ng manok, nandiyan na. Uy, kita puwet mo.
Ah.
Ita, pet. Dito na ako. Ulo manok.
Yan.
Ito.
Wala yung ulo.
Ula. Ula, ulo.
Ana! Ulo ka ng ulo ah.
<laughs> Sigurado ka, kakainin mo yan? Ha? Matinik yun ah. Ah, maano, mabuto. Ah.
Tingin.
Eh, tingin, ayoko. Pangit ka eh. Ayoko! Ayun na, nandun na yung ulo, nandun na yung ulo.
Ah! Ayan na. Ayan oh. Oh, may mata pa yan.
Mato?
Kakainin mo yan?
Papa! Papa! Kaya bata kaya ako, tapos na si Tato.
Lamesa.
Tayo?
Mali. Dapat doon ka sa baba. Yung ping... Ay, nako.
Dito yung pinggan. Doon ka upo.
Para hindi ka pa yuko.
Hmm.
Yan. Yan na, kumain ka na.
Subo ako, mama.
Ha? Pasubo ko. Matanda ka na. Pasubo ka pa.
Ito na yung ulo oh.
Hindi. May subo ako.
Ito yung ulo oh.
Ah, picture. Ah, sige, pipicturean kita.
Ayan na yung ulo.
Ayan na yung ulo, ha? Sige na, kainin mo yung ulo, ha?
Tutukan mo yung ulo.
Saan ulo?
Ayan.
Ito?
Oo.
Mm.
Kainin mo yan, ha? Hoy. Kainin mo na. Aw.
Ay! Ay!
Rainiel.
Ano ito?
Kumain ka na.
Sarap ng ulo? Nel? Anong ulo yan? Ha? Ulo ng ano yan?
Mag-raping man ako.
Ha?
Ito.
Ulo ng?
Ito.
Ulo ng ano?
Ito.
Ulo nga ng ano?
Ala nga, ito.
Ha?
Ito.
Ulo yan ng?
Ulo manok.
Ulo manok. <laughs> Sarap? Masarap?
Ito mata niya, oh.
Asan yung mata?
Ito.
Kakainin mo?
Hindi.
Ba't hindi?
Ito.
Oh. Kain mo na.
Bonito.
Sarap yan. Sipsipin mo.
Ano ko nga? Dito naman. Dito. Ano ba?
Sarap yan.
Yung daw mo siya lang.
Ano?
Yung daw na mo.
Hindi ko maintindihan. Sarap?
100%.
Matigas? Ha?
Tigas, matanda na yung inahin eh.
<laughs>
Yes.
Masarap ba yung inahin mo, no? Tanungin mo kung masarap ba yung inahin mo.
Masarap ba yung inahing manok? Oo.
Dapat pala yung kinatay kanina, binidyo namin. Yung kinakatay kanina.
Ano ba ito?
<laughs>
Ano yan?
Lagat ko.
Kagat mo? Gi, banat. Wala kang nanay. Banat, kain.
Walang tigas-tigas sa kanya, oh. Yung isa, kawawa na isa, hindi makangat-ngat. <laughs> Hanggang sa bottom. <laughs>